Ayan, hanggang dito lang yung sunshine, oh. Pagpasok ko dito, ay may bubong yan. O, paparoon. O, tingnan nyo, may bubong yan. Tapos, kasi dito na yung way talaga. Papunta sa palengke, no? So, wala siyang araw. So, <laughs> you see, ang lahat ng tao ang naglalakad ay lamig na lamig sila. At ako ay nilamig ulit. <laughs> Nilamig din ako ulit kasi wala ng araw. Andun yung araw, oh. Sa likod ng building na ito. Ito napakataas na building. At hanggang doon yan. Ilang hakbang. Wala siya kasi natabunan siya ng mataas na building. Ayan. <laughs> May ginagawa kasi dito, guys. Kaya may harang na ganyan. Parang malalaking mga container ba? May tubig yan sa loob para hindi siya matumba. Mm-mm. So, ito ngayon. Lalakad ako sa walang araw. Ayan, malapit na ulit ako sa araw. Konti. Ayan, tingnan nyo. Tatawid kasi ako dyan, oh. Oh, oh, may araw doon sa kabila. Pagdating mo naman dyan sa malaking puno, siyempre, wala kang, puro shadow dyan. Shadow ng mga puno. Ayan. Ayan, maghihintay tayo kasi biglang nag-red light. <laughs> Hindi natin matuloy-tuloy. Dito may konting silaw, sila, sinag ng araw. Wait natin yung tawiran. Ayan, tawiran. Tawid tayo. Yan po. So dito may malaking shadow ng malaking puno ng kahoy. Ayan, malamig dito. <laughs> Ma-feel mo talaga. Tingnan mo, ang lamig talaga. Ayan yung malaking tatlong tatlo yan. Tres Marias na puno na malalaki. Tatawid tayo kasi tawiran pa, okay? So dito naman ay mayroong araw sa kabila. Pero wala masyado. Konti lang kasi may mga shadow pa kasi. Ayan, tawiran time. Dito tayo sa may sunshine. Ayan. Alright. So tawiran din sila, oh. Hindi ako dadaan doon sa kabila, guys. Kasi malamig talaga doon. Kasi may building yan, yung municipality. Municipality building po yan. So dito tayo sa may araw. Doon, oh, tingnan mo, walang araw. <laughs> So dito tayo maglakad sa right side. Ayan. Ayan. Mayroong araw. Oo, bumabangga yung, yung araw sa dingding ng wall. Kaya warm. O, dito wala. <laughs> Kapag may shadow talaga, malamig. Ayan guys, thank you so much. Thank you, thank you so much for watching, everybody. Maraming maraming salamat. Ingat po tayo. May malaking gate dito. Pakita ko muna sa inyo. Ayan, may mga parking dyan. Mga sasakyan sa loob.
Ayan, oh, ang daming sasakyan. So, thank you so much, guys. Bye-bye.